Guys, good morning and welcome back po ulit sa aking channel. So ayan, mag-share tayo guys ng mga bagay na importanteng nandito lagi sa ating tindahan aside doon sa ating mga paninda. So ang paninda talaga yung pinaka-importante, pero ito uh, hindi dapat din mawala sa atin. So kailangan natin to lalo na nandito tayo sa tindahan. So in no particular order guys, meron tayong mga panukli guys. Importante talaga ang panukli kasi uh, 'di ba, lalo na yung mga kahit umaga ay ang pera isang libo, bibili lang ng twenty, fifty. <laughs> Pero pag yung may time talaga guys na wala akong, 'di ba, uh, meron man akong panukli pero hindi ko ibibigay, di, di ko susuklian. Sinasabi ko na lang, sige balik mo na lang. Ganon, ginaganon ko na lang, tapos nililista ko muna. Lalo na pag ganyan lang naman, twenty pesos. Tapos pag bumalik, uh, binabalik naman guys. Nahiya naman sila. <laughs> So ayun. Kasi 'di ba, uh, sayang naman yung may bibili sa'yo ng hundred, tapos pera isang libo, i-compare dun sa twenty lang ang pera, tapos susuklian mo, eh, mauubusan ka ng panukli. Lalo na sa akin dito guys, uh, meron talaga akong mga customer na kahit ilang beses mo sabihan, lalo na yung mga nag-GCash na magdala ng pang-charge, ay hindi talaga sila nagdadala. So minsan sa sinasabi ko, lalo na pag dito lang, dito lang naman malapit, sinasabi ko, kumuha ka muna ng uh, pang-charge kasi wala akong pangbigay sa'yo. <laughs> So ayan, bumabalik naman. So yung iba naman na malalayo at sinasabing wala silang uh, pang-charge, ay wala akong magagawa. Binibigay ko na lang guys. Kaysa naman hindi na bumalik, diba, sa susunod. So dapat talaga meron tayong panukli. Ang ginagawa ko guys, kasi dati talaga naubusan ako mga panukli, naubusan akong pan- barya, kahit piso guys, naubusan talaga ako. So ang ginawa ko, ngayon na meron akong supplier ng mga tinapay, kung ano yung mga supplier, supplier ng itlog, supplier ng uh, mga tuyo. Ayan. Hindi yan tuyo guys. <laughs> Andito lang yung may tuyo banda. So, nagpapabarya ako. Like kahapon, uh, may delivery ako ng tinapay. So, ayan, nag, nagtanong ako kung mayroon ba siyang mga barya. Ayan, oh, one hundred, one hundred, so two hundred. So, madami din tayong panukli na ng twenties kasi di ba guys, yung aking ipon challenge na twenties, uh, dinadahan-dahan ko siyang uh, ipanukli. Kaya lang may iba na ayaw. <laughs> Yung lalo na pag ano, minsan kasi kagabi, lalo na kagabi, may bumili. twenty pesos lang, five hundred pera. So, pinakitaan ko, sabi ko, sa laki naman ng pera mo, wala ka bang ano dyan? Sabi, wala. Yung mga ganun naman yung mga ano eh, wala. Kasi parang nagpapaso, nagpapabarya lang talaga. So, kumuha akong barya talaga. <laughs> Kinuha ko, yun, oh, punong-puno na naman ng ating uh, mga barya. Ayan, di ba? Kita nyo ba? Ayan, ayan. <laughs> Kita nyo ba yan? So, madami tayong panukli. So, sabi niya, sige, balik ko na lang. <laughs> Yan, bumalik. Bumalik dala twenty. <laughs> So, di ba?
So, makukulit. So, madami tayong panukli na guys. So, nung mga nakaraan, talagang naubusan ako. Ubusan talaga ako panukli. Kahit piso guys, wala akong panukli. Kaya sinasabi ko sa customer na, ah, pwede bang candy na lang? Talagang nakakahiya, pero wala, wala talaga akong panukli. So, kinapalan ko na lang mukha ko. Sabi ko, candy na lang. Lalo na pag dos, tres. Nasabi kong ganun, pag talagang wala nang, walang wala talaga ako. So, ayun. So, kailangan natin panukli. Kahit yung twenties, fifties, hundreds. So, mag-ipon tayo ng mga ganun, guys. So, ako, iniipon ko na yung mga buo ko. Ang mga binibigay ko, pag, mag, pag like, may perang one hundred, sinusukli ko yung mga twenties ko para maubos. Ayun. So, next natin guys ay calculator. Importante talaga na meron tayong calculator sa tindahan kasi lalo na pag madamihan ng bili, ah, compute-compute ka lang, andyan na. Pero pag yung madamihan ang bili guys, ah, kinumpute ko na, kukumputin ko pa ulit. Ganyan. Para sigurado tama yung ating uh, pagkakalculate ng mga pinamili ni Tomer. So, dalawa yung calculator natin guys. Ito yung luma kong calculator. Ito yung bago. Ito naman yung mayroong pang ano, pang scan ng money detector. Yan. So, pag like, uh, in doubt kayo, lalo na pag madamihang ano, 'di ba? Ganun na lang. Makikita nyo na yung ano. Pero mabilis lang din naman mag ano, eh, mag-check ng pera eh. Lalo na yung may watermark, tapos yung may mga ugat-ugat, 'di ba? Yan. Para pag in doubt kayo sa, sa, sa pera, guys, lagyan nyo ng ganyan, makikita nyo yung mga umiilaw-ilaw. So, yon. Uh, original yan. So, dito di lang makikita dyan, pero dito sa akin kitang-kita ko. Ayan. Oh. So, ayan. So, importante din na meron tayong calculator sa tindahan. Hindi nawawala ang calculator. Minsan kasi pag nag, san-san ko nalalagay guys, ang ginagawa ko, pag lalo na pag nandiyan na madami ng customer, di ba? Minsan nakapila na yung customer mo. Yung cellphone, ginagamit ko. Yan. Kasi minsan, <laughs> may time talaga na kahit saan-saan nalalapag. Ayan. So, calculator, importante, importante, meron tayo sa tindahan. So, pwede naman din tayong yung sa utak lang natin, kaya lang, para sigurado lang tayo, di ba? Pero yung mga maliliitan lang, like, nakukompute mo lang naman, limang piso, sampung piso, di ba? Diretso, matic na yun. Hindi na kailangan ng calculator. So, ayan. Next natin, guys, ay, asan na bang aking kodigo? Uh, gunting. So, ang gunting talaga, guys, talagang, yun talaga yung <laughs> laging nawawala. Pag kakagamit mo lang, tapos hahanapin mo na naman ay wala na naman dyan, saan saan na nalala, nalalagay. So, yung gunting ko, andito. Pero may time talaga, guys, na kahit saan saan ko siya nalalapag. Nilagyan ko lang siya ng tali, oh, pero kunwari, <laughs> kunwari may tali, pero wala pa din, nawawala pa din kahit saan saan nalalapag, di ba? So, ang dami ko ng gunting, guys. Yung iba kong gunting ay nandun naman sa loob kasi minsan uh, kinukuha ng aking Junakis, hinihiram niya, tapos hindi na nababalik. So, yung gunting na yan, itong black na gunting na to, ito yung magandang gamitin. Ano ba yan?
Kasi ang talim niya. Ganda niya, ang ganda niya talaga gamitin. So, gunting, napaka-importante. Lalo na nagpipilas-pilas tayo ng mga, di ba, mga paninda natin. Like sa mga downy, mga naka, uh, di ba, nakatiwayway. So, kailangan natin yan. Di pwedeng wala ang gunting sa ating uh, tindahan. So, next guys, kailangan din natin ng ballpen. So, yung ballpen natin guys, minsan nagkakawalaan din ng ballpen. Pero pag ako, uh, pag ito kasi listahan ko. So, nilalagay ko siya, iniipit ko dyan, oh. Iniipit ko para pag nagtingin ako ng ballpen, dito ko lang siya na, na, nahahanap. Pero may time talaga din na nawawala din siya. So, ang dami ko ng ballpen. Yan. May ballpen din ako. May ballpen. Kahit saan saan yung mga ballpen ko. <laughs> Pero mad, ano, uh, talaga minsan may, may time talaga nagkakawalaan ng ballpen. So, ang ballpen importante kasi lalo na kung kayo nagpapautang kayo sa tindahan, ako nagpapautang ako sa tindahan. So, di ba? Sulat natin ang ating mga uh, kautangan. Tapos may iba naman yung gustong ilalagay sa, di ba? So, aside dun guys, yung hindi lang siya sa lista ng mga ano, o, di ba? Yung may mga sa mga debote din ko guys, mga debote ko, yung mga hindi, um, mga may deposit na depo, debote, tsaka yung walang deposit, nililista ko siya guys. Tapos, ayan, meron din tayong mga customer na umuutang ng load na yun lang magagaling talaga, pinapautang ko. Actually, hindi dapat talaga pinapautang ang load, pero, uh, ano lang to, pili lang to guys, yung mga magagaling magbayad. Yan. Tapos, yung utang na mga kulang-kulang na piso, dos, tres, ay nililista ko na siya dito para pag bumalik si customer, ayan, cross out lang ng cross out. Hindi ko na siya nilalagay dito. Iba naman yung listahan ko guys ng yung customer talaga na umuutang ng madami. Yung umu- nagbabayad every week or two weeks, ayan. Yung mga kulang-kulang lang dito. So, naka-clip yan guys, naka-stapler yan, yung ating sa bote, sa load, at saka yung mga utang na konti-konti. So, ayan. So, importante din guys, yung listahan natin, hindi rin nawawala kasi ito karugtong ng ating tindahan to. Kasi syempre, uh, nandito yung mga kautangan. Diba? Hindi pwedeng mawala din yan. So, ano pa ba ang dapat meron tayo? So, aside pa dun guys, yung ballpen guys, ginagamit ko din siya sa mga, uh, sa pricing. Like, makikita nyo yung ganyan guys, oh, may mga price yan. Kasi kahit yung medyo plastic siya, nasusulatan naman siya. Dati, ang ginagamit ko yung marker. Yung ganito. Kaya lang, nasasayangan ako. Tsaka mabilis nang maubos. So, ballpen na lang para tipid. So, ballpen. So, ang laki yung gamit talaga ng ballpen. Yan. Kahit yung mga ano ko, yung naka-price tag ko, syempre, sinusulatan ko lang yan. Hindi na ako gumagamit ng tacker. Kasi, Lipat ka pa ng lipat ng, di ba, ng amount. So, yun, ballpen na lang. Kaya tingnan nyo. Asan na ba yun? Yung mga ganyan, guys. Oh. Ayan. Sinusulatan ko lang yan. Ballpen lang yan. Kahit mga ganito, guys, nasusulatan naman siya ng mga ballpen. Yung mga ganyan. Kahit naka-plastic, di ba? Ayan. Tapos, syempre guys, hindi rin pwede mawala sa atin ang ating mga uh, plastic. Mga plastic. Yan, importante yan. Kasi, di ba, pag madamihan ang bili ni customer, nilalagay natin sa plastic ang kanilang pinamili, lalo na sa mga bigas. So, hindi pwedeng mawala yung plastic natin, guys. Kasi, pag naubusan tayo ng plastic, lalo na nung mga nakaraan, na-experience ko lang kaya ako, da, talagang ngayon madami na akong plastic, hindi na ako naubusan. Nung ano talaga, nung mga nakaraan pa, tagal na. Sabi ko, la, wala na akong plastic. So, nataranta ako. So, mga ginagamit ko yung malalaki. Yung mga ganito din natin, guys, huwag natin itapon. Diba? Kasi nagagamit din natin yan, mga yan. Saka yung mga galing sa mga, ano, mga tinapay, yan, o sa mga itlog. Ay, grabe, laking tulong ng mga plastic na yan. Tsaka yung mga, uh, meron din tayo, guys, yung plastic labo. Yan. So, hindi nawawala yan. Dapat meron tayo sa tindahan yan. So, next guys, puncher. So, kailangan natin ng puncher kasi since ako guys ay ang aking mga chichirya ay binubutasan ko yan dahil nilalagay ko siya sa mga strip, yung mga ganun nandoon. Yung nandun sa, di ba nakita? Ayun, ayun. Tapos, yung mga nakahanghang ko dyan, ay yung nandun din, ay nakabutas yan, binubutas para ipasok dito sa ating metal ring. So, ayan. Kailangan din natin sa dalawa ng aking puncher. Oh. Importante yan. O dati naman, di ako gumagamit niyan kasi nung baguhan pa tayo, syempre, ang gamit lang natin is yung papel lang, di ba? Yung mahabang papel tapos stapler lang. Stapler, pinaka-importante <laughs> dati nung uh, wala pa tayong mga ganyan, strip-strip. Eh, ngayon ay nag <laughs> na ano na tayo, tawag dito, ah, uh, makaluwag-luwag ba? <laughs> So, dati kasi, di ba, stapler lang natin dun sa papel. Ngayon, hindi na. Minsan ko na lang siya ginagamit ang aking stapler, pero hindi pa rin siya nawawala sa akin. Ayan. Tapos, ah, uh, ano pa ba? Ano pa bang wala? <laughs> Yung, syempre guys, importante talaga yung meron tayong C C T V camera guys, ano. Pero since tayo ay mahirap lang, <laughs> actually kaya naman natin bumili, pero sa ngayon parang hindi muna. Uh, talaga importante yon kasi nakikita lahat ng ating transaction, 'di ba? Kung sino yung mga bumili. Kasi iba ng panahon ngayon, ang dami ng manloloko, 'di ba? Uh, like sa panukli, alam mo kung magkano sinukli mo at nakikita like yung, yung camera mo eh, doon mismo sa, 'di ba, Doon mismo sa may anuhan mo, sa, uh, kasabi ng may customer, o, di ba? Kitang-kita talaga na tama yung sukli mo or kulang ba yung sukli mo para pag si customer nagreklamo, di ba? Meron ka ebidensya. O, titingnan na lang natin sa camera, o ganun, di ba? So, sa atin na wala pa tayong mga camera, camera guys, C C T V camera, so ingat lang tayo. Ingat pag nagbigay ng pera, uh, bilang, ako kasi bilang dito, bilang doon sa customer. Tapos, yan. So, para hindi tayo magoyo. <laughs> So, ano pa ba? Ano bang kailangan natin? So, so yun lang naman talaga guys, pinaka-importante na meron tayo sa tindahan na dapat hindi mawala. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.